Ayan, magandang gabi mga kachoyans. Welcome back to my channel, Choyan's Vlog Channel. Ah, uh, itong video na to ay nagkakabit kami ng ano, mga sapin dito sa upuan ng kotse. Kasi pag hindi mo kabitan ng sapin, yung original ng sapin ay madaling masisira.
Sapin na ako, sapin.
Ayan, tinulungan ako ni ano, Kaberyong. Ayan, malapit na matapos. Ayan oh. Ito na lang ang wala. Ayan. Kasi mahirap din ano, magkabit na hindi mo alam. Mabuti siya, nagtatrabaho kasi siya dati ng ano eh, ng may kotse yung amo niya. Kaya siya ang taga ano, taga-kabit ng mga sapin ng sasakyan.
Wala, wala akong paggagamitan yan, ma'am. Basag-basag na yan eh. Basag-basag na yan. Basag-basag na nga yan.
Ayan. Malapit na, ilang piraso na lang?
Tatlo.
Papapasok ko na.
Tatlong piraso na lang.
Sige, ma'am, sige, ma'am. Hindi ko lang alam.
Sige lang.
Mamaya mag-chat yan kung may sahod na. Ay, bukas pa to.
Dito naman.
Bukas pa to.
Ayan, takin mo konti, pagitna.
Balik pa.
Ah, uh, inaayos po natin yung mga ano natin dito, yung mga upuan.
<laughs>
Binabati ko nga pala dyan ng mga taga Sorsogon.
Ayan, shout out daw mga taga Sorsogon.
Shout out nga pala sa mga taga Sorsogon dyan.
Ano nga, anong, anong baryo yon? Anong barangay?
Ah, Barangay Bitano, Sorsogon City.
Ayan, oh, eh, ano mo, ano mo dito?
Ah, uh, ito nga pala yung pinakamalupit naming ano, taga Bitano. Ah, uh, ano nga ginagawa mo dyan, boss? Boss Kalbo.
Naglalagay lang ako ng ano, cover,
Naglalagay lang ng cover. Cover ng ano, sasakyan.
sasakyan, ng mga upuan.
Ah, dito nga pala nagparada yung aming si Boss Chuyay.
Ayan. Ayan, oh, barbershop ni pamangkin ko.
Pakita mo yung ilaw para malaman nilang barbershop talaga. Ayun, no? Ayun, no? Yan. Yan ang barbershop dito sa may Marimar Village, likod ng S M Bicutan.
Yun, yun, yun. Uy, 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 may manager.
Ayan na mga katsuyans, natapos na ang paglagay ng cover ng sasakyan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan, mahirap din siya pag walang tumutulong. Ako hindi ko masyadong kabisado. Ayan, ito yung sa gitna, oh. Ayan. Ayan yung sa driver seat. Ayan. Ayan, oh. Para na rin siyang ano, para na rin siyang bago mga katsuyans. Ayan po. Ayan mga katsuyans. At natapos na yung paglagay ng mga sapin. At sana po wag niyong kalimutan na mag-subscribe at saka kung pwede pakihit na rin ang bell button ng all para kahit papaano ang lahat ng ma-upload na video ay inyong masubaybayan. Yan, hangad namin ang inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. Yan, salamat sa inyong pagpanood dyan lahat. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.